Ang dami nagme-message sa akin, talagang binibigyan nila ng ibang litanya yung pagpirma ko ng, ng libro. My God! Diyos ko, ang, ang bobo talaga nila, no? Hindi porket pinirmahan ko yung libro nyo na walang basbas ni Pangulong Duterte ay pinopromote ko. Hindi ko lang kayang pahiyain si Nikki yung nagpa-sign sa akin. Dahil hindi ako bastos katulad ninyo. Pinag-isipan ko nga yun kung pipirmahan ko ba. But of course, I more on, more on yung feelings ng tao na gustong-gusto yung signature ko because she loves me. Sino ba naman ang alindog ko para ipagdamot ang aking napakagandang signature? Sinabi ko doon, Dear Nikki, heart, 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 love Maharlika. Oh, hindi ibig sabihin na, buti sana kung nakalagay doon, Dear Nikki, diba? I love this book. This book is da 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 da. You know, ah, walang ganong endorsement. Mga putang inang to. Maligo nga kayo. Mm. <laughs> Galit na galit sila kasi minura ko sila. Huy, kulang pa yan sa ginawa nyo kay Pangulong Duterte. Sa pagpoprotekta niya sa Alpotera na nilalako ang private moments ng Pangulong Duterte. Yes, kailangan gera de Alpoteras to why? Hindi pwedeng mag yung mag-away-away. Siya nga, sa laban, kailangan kalasin mo. Sinabi ko na nga to, di ba? Tahop mo, tahopon mo yung mga ano, yung mga kalaban. Tanggalin mo, kumbaga tanggalin mo yung mga kuto. Under kuto, di ba? Sumisipsip ng dugo sa ulo. O, ano sinisipsip nila? Salamat P R R D. O, gusto mo gumawa ng libro, pangalan mo. Bakit gagamitin mo pangalan ng P R R D? Abangan niyo yung libro ko, The Alpoteras. Gusto niyo ba yon? Gawa ko ng libro, The Alpoteras or Boldyak. You know, don't use P R R D's name for your own freaking interest. Pwede ba? Huwag tigil-tigilan niyo ako. O, yung mga group, group chat niyo, akala niyo ang lilinis niyo. Huwag niyo antayin bumula yung mga bibig niyo dyan. At ibubuking ko pa yung iba kong alam. Mabait lang ako sa inyo. O, gusto niyo ba ibuking ko pa? Huwag ngayon. Di ako naka... Kailangan uminom ako ng isang shot ng margarita. There's no freedom without war, sabi ni My Music World. Okay? Hindi po ito pag paghati-ati sa mga Duterte. Hindi yan, you know, imagine mo si Alpoteras may troll. Tapos ang binibida nila, yung mga kadyutahan nila, tapos more on ipinapromote si Mangga, si Imee Marcos. Oh, eh si Pangulong Duterte nag-ayaw na sa mga Marcos. Although yung kay Inday, iba yun. Ang sabi na, awayin ko si Inday. Ba't ko naman naawayin si Inday? Eh, B F F ko yun. <laughs> Shout out sa Vice President Chika lang, baka maniwala kayo. Ba't ko naman naawayin yung B F F ko? Hello? Diba? Di awayin ko yung si, ano, si Mangga. Hmm, masar kayo dyan. May troll farm sila, no? Imagine nyo, kaluluoy man si Inday Maharlika. Nag, habang nag-e-enjoy ako, nag-e-emote ako dito, nagpapakawala sila ng mga trolls. Buti na lang, andyan si Channel one six seven, andyan si Maui, andyan si Nelson, andyan si Nico, andyan si Ronti, andyan si yeah, Edwin Jamora. Mm, tignan ninyo, maging mautak kayo. Kung gusto niyo manalo tayo sa twenty twenty-eight, ibasura niyo ang Alpoteras Group. Yung isa dyan, nagtatrabaho pa kay Martin Romualdez eh. Tigilan mo nga ako.